Tara na, mga idol, kain na tayo. Ang sarap-sarap ng ulam namin. Oh, ang sarap talaga. Isda. Linuto ko to, mga idol. Alam nyo, itong isda na to, napakasarap at napakalinamnam. Tapos, ano, ang sarap ng pagkaluto ko. Promise, pag matikman nyo, gustong-gusto ng amo ko. Ito yung paborito nilang linuluto ko. Ayan, kikita nyo yan. Yung mga gulay yan, mga kusa, ay, mga kusa, hindi kusa. Jerji, ay, hindi jerjer. Ano ba yan? Bakdunis, kusbara, tapos yung ano, yung busal tuwil, sabi nila dito, yung ano, dahon ng sibuyas. Yan, tinadtad ko ng maliliit, tapos nilagyan ko ng, ginisa ko ng luya, nilagyan ko ng bawang na madami, at sibuyas na madami. Tapos, nilagyan ko ng ano, blender ako ng kamatis, tapos yan, ibinuhos ko doon sa ginisa ko. Napakasarap. Tapos, dakos naman yung isa. Ang sarap, mga idol. Tapos yung isa, gulay. Gulay na yan. Nagtanggal ako kanina nung naggisa ako ng mga gulay. Napakasarap yung gawin nyo yan. Pag may kusbara kayo, mayroon kayong bakdunis, saka yung dahon ng sibuyas. Napakasarap, mga idol. Magtadtad ka ng maraming sibuyas, luya, bawang, gisa-gisa mo yan. Tapos lagyan mo ng Maggi. Huwag mo nang lagyan ng tubig. Ano, takpan mo na lang para magkatubig siya. Napakasarap, oo, kahit anong ulamin mo yan. Kahit manok, ulamin mo yan, gulay na yan na yung green. Napakasarap, mga idol. Ayan, oh, kawawa na yung isda. Nagkahiyaan pa kami ng kasama ko. <laughs> Napakasarap talaga. Kita nyo naman, oh. Napakalinamnam at saka ano, napakadami niyang, ano, karne. <laughs> O, tignan mo, lola nyo. Kain ng kain. Kasi bihira lang to. 8 months na na naman kami bago na naman kami mag-ulam ng isda, promise. Binibilang ko kaya yung date bago kami mag-ulam, oh. Pati yung tinik, napakasarap. Pati yung ulo, talagang nginatngat ko talaga. Pwede lang ngatngatin yung tinik, ngatngatin ko na, charot. <laughs> Ano yun, pusa? Para ngatngatin yung tinik. Charot lang ako, mga idol. Ayan, malapit nang maubos. Kita nyo naman yung, ano, yung isda, oh. Oh, ayan, mga idol, oh, di ba? Laman-laman ng isda. Bihira lang talaga kami mag-ulam nito kasi napakamahal daw itong isda, no, sabi ng amo ko. So, ito na nagtatapos ang aking vlog, <laughs> mga idol. Pasensya na kayo sa voice over ko kasi ano, wala na akong alam na masabi. Napakahirap talaga na mag-voice over. Mas maganda yung actual pag kumakain ka kasi alam mo na yung pinagsasabi mo. Pero itong nagbo-voice over ka, eh, ang hirap talagang habulin. <laughs> Yung kasama ko kasi maingay. Nagsasalita ng Arabic, kaya pasensya na kayo. Bye-bye. Thank you. Mwah.